Magandang umaga po sa ating lahat mga kababayan at mga ka-explore. At sa ating mga kababayan po sa ibang bansa, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi at magandang oras po sa inyong lahat. Alam ko po, marami naman siguro nakapanood sa inyo doon sa nangyaring uh, Senate uh, hearing. Ano po? Ito yung Committee on Public Order and Dangerous Drugs. At uh, ito ay pinangunahan po ni uh, Senator Bato de la Rosa. Marami pong kapuna-puna na nangyari po dito itong hearing na ito. Ano? And uh, as usual, pagka si uh, Senator Bato de la Rosa ang uh, eka nga'y, uh, <laughs> presiding officer ng hearing, eh kung ano-ano nangyayari, ano? Well, hindi naman natin pag-uusapan yung kabuuan po ng ano ng uh, hearing na yan, ano. Meron lang isang parte na gusto kong pag-usapan natin sandali, mga kababayan, ano. Ito po yung kay uh, General Marbil. Sa pagdinig po ng Senado ay pinaliwanag ni uh, General Marbil, yung ating P N P chief, ano. Ano bang first name ni uh, General? Ah, yun, Rommel Marbil. Yan, General Rommel Marbil. Yan. Tinanong kasi siya ni uh, Robin Padilla yata, ni Senator uh, Robin Hood, uh, kung uh, mayroon daw, uh, naniniwala daw ba siya o kaya mayroon bang political harassment or uh, tinatawag nilang political pressure. Ito po yung uh, pagbawas ng uh, seventy-five na security personnel uh, dito kay uh, V P Sara. At dito, sumagot naman ang ating uh, magiting na si General Marbil. Panoorin po natin.
Paliwanag, Aljo, si P N P Chief Police General Rommel Marbil na walang political pressure sa ginawa nilang hakbang. Para lang daw ito ay mas ma-rationalize sa mga pulis o sa mas madaling sabi, mas ma-deploy sila ng maayos. Katunayan, inilahad ni uh, Marbil na mismong mga kaklase ngayon niya, kaklase ngayon ni Marbil na mga general na ay binawasan din ng security personnel.
Kasi ang sasabi ko nga, we need more people on the ground. Marami po kami talagang kulang. And to be honest, sir, sir talagang um, ang gusto po natin, talagang ibaba yung mga tao natin. We are very strict our uh, police uh, procedures natin. Marami po tayong kinasuhan na moonlighting na police natin. It all started in Alabang when we see two people, two S A F personnel na nandun po being used as uh, security. And dahil po nga doon, bakit nangyayari doon? And we have to rationalize our people. We have to account them.
Tinanong naman ni Aljo ni Senator Ronald Bato de la Rosa na chairperson ng komite si Chief P N P Marbil kung may banta ba sa seguridad ni V P Sara at hiling ni De La Rosa na kung pwede ay hayaan ng bise na makapili ng kanyang security, partikular daw ang mga pulis sa Davao.
In the case of the Vice President, uh, do you think uh, may threat sa kanya o wala?
Sir, ang wala na po, wala po siyang threat. Wala po kami nakita. He's being uh, loved by our people. Ang sinasabi ko lang, second, ang security po ng ating Vice President,
Can I ask you, for the record, uh, that uh, yung iniwan mo na thirty-one, pwede ba nabigyan mo ng laya yung ating Vice President kung sino from sa kanya mga former uh, security ang pwedeng iiwan mo? Kasi ang reklamo nga niya, may iniwan ka nga pero hindi niya kilala, hindi siya komportable. Baka pwede yung mga security niya na from Davao na matagal na sa kanila, na kilala niya, komportable siya, baka pwedeng yun na ang uh, ibigay natin.
can I make it clear first, no? Ang naiwan po sa kanya is three hundred fifty-eight uh, A F P personnel.
Ayun, isipin nyo naman mga kababayan, ano? Uh, binawasan na nga siya ng seventy-five. Meron pa palang natitirang three hundred fifty-eight. Grabe, ano? Kung isipin po natin mga kababayan, parang talagang sobrang-sobra. Sobra-sobra talaga yan. Yung napakarami na yan. three hundred fifty-eight plus seventy-five. Oh, ang dami, four hundred plus, ano? Binawasan lang ng uh, seventy-five. Abay, grabe ng talagang ano, ginawang malaking issue talaga ng uh, kampo ni uh, Vice President Inday. Ano? Sobra-sobra yan kung tutusin para bantayan ng isang tao na kagaya po ni uh, Vice President Inday. At ang balita nga natin mga kababayan, yung security uh, personnel po ni uh, V P Inday, eh lubhang mas marami, higit na mas marami uh, doon sa security po ng ating Pangulong Marcos. Tanong, wala ba siyang uh, tiwala sa Armed Forces of the Philippines? Ito pong mga nakatalaga sa kanya ng mga personnel galing po sa ating uh, hukbong sandatahan ng Pilipinas? O hindi niya kayang manduhan ng mga ito? Nagtatanong lang po, ano? Isa pa pong napansin ko dito, ito pong uh, pakiusap. Oo, nakiusap po itong si uh, Senator Bato de la Rosa na pwede daw bang hayaan na lamang si uh, Vice President na mamili ng kung sinong uh, mga personnel or uh, police uh, security yung gusto niya. Gusto daw niya yung mga kilala. Oo, yung uh, ika nga'y kapalagayan ng loob, yung mga dating kasama, mga ganon. Yan ang gusto niyang ibalik sa kanya eh. Yun daw yung mga Davao Police ang uh, tinutukoy po dito ni uh, Senator Bato de la Rosa.
Matatandaan po natin na may mga tinanggal pong mga police station commander ano, diyan sa Davao. Ang kadahilanan di umano ay uh, itong pagdodoktor. <laughs> O kaya dinadaya po yung uh, record. Ano pa tawag mo dun sa record na gano'n? Yung blatter. Yan, dinadaya po yung blatter para ipakitang malinis at maayos ang Davao. Grabe talaga, ano? Kung totoo man yung ginagawa nilang gano'n ng mga pulis dun sa Davao, eh hindi po maganda, no? Hindi po maganda. Kaya pala, di po ba napabalita, no, na ang Davao ay uh, naging number two. Oo, naging number two po sa buong uh, Southeast Asia. Number two na pinaka-safe, pinakaligtas na lugar. Biruin po ninyo yan. Tinalo pa niya ang Singapore eh. Mm, ang Singapore ay naging pangatlo lang yata. Mabuti na lamang at uh, dumating ang isang General Torre. Oo, natuklasan itong mga ganitong ginagawa sa Davao. Ayan. Eh baka nga itong mga Davao Police din ng uh, <laughs> source o kaya nagbibigay ng timbre kaya hindi tuloy mahuli-huli itong si uh, Pastor Quiboloy eh. Biruin mo si Pastor Quiboloy, umiikot-ikot lang sa dalawang lugar pero hindi makita-kita, hindi mahuli-huli. Uh, pero alam nila nandun pa rin yon. Eh, sana nga itong mga darating na araw eh madali na rin yan para masimulan na yung paglilitis sa kanya. At uh, ayon pa din kay uh, General Marbil, wala naman threat kay uh, V P Inday Sara. Kaya sa tingin ko, eh, wala naman sigurong dahilan para magkaroon ng uh, sandamakmak o sandamukal. Ah, ang dami, ano? <laughs> Sandamakmak na, sandamukal pang bodyguard. Grabe. May lumabas pang balita na, eto nga po, may lumabas ng balita eh. Oh, ito, ito. Oh, yan. Halos five hundred million ang ibinabayad ng pamahalaan para sa four hundred thirty-three security details ni uh, Vice President Sara. Mahigit po sa twenty million sa isang buwan yan o four hundred eighty million sa twenty-four months. Oh, dalawang taon po yon. Tama ba ito? Tama ba yung pagkakaano ko rito? At kung uh, totoo man ito, aba, eh, talagang umaapaw ang pera sa kanila. At yan po ay uh, perang galing sa kaban ng bayan mula sa buwis ng uh, mamamayan. Oo. Milyon-milyon ang kanilang pinag-uusapan. Tapos tayong mga mamamayan, makahawak lamang po ng sampung libo. Aba, eh, laking ginhawa na, hindi po ba? Grabe talaga itong uh, naging issue tungkol dun sa security detail ng ating uh, uh, pangalawang pangulo, ano? At hanggang ngayon, naging napakalaking issue na. Hindi talaga sila makamove on eh.
At sa totoo lang, mga kababayan, ah, sa kasalukuyan ay wala naman po masyadong ah, aktibidades ang ating Vice President. Ano? So, palagay ko, ah, hindi naman siguro masama na binawasan siya ng kanyang ah, security ah, personnel sapagkat ah, hindi naman ganun pala. Wala namang ah, risk sa buhay po ng ating ah, Vice Presidente according to ah, General Marbil. Okay? Aabangan ko po, mga kababayan, ang inyong mga comment at reaksyon. Ah, malaya po kayong maglathala ng inyong mga saloobin dito sa ating comment section. Huwag po kayong mag-alala. Babasahin ko po lahat yan. Maraming salamat sa panonood. Magandang araw po sa ating lahat.